Bansang Pilipinas nag-aalangan magpataw ng deployment ban sa bansang Kuwait, mga kabayan, dahil posibleng gumanti ang Kuwait. Kagaya dati, pati ang mga skilled workers natin ay nadamay, mga kababayan. Dahil tama naman ang paliwanag ng DFA, kapag may namamatay ay magbaban at ang tatapang magsalita. Pero kalaunan, mga kabayan, ay babawiin din naman. Kaya ang mga desisyon ng ating gobyerno ay paurong sulong, mga kababayan. At kung talagang gusto magpataw ang ating bansang Pilipinas ng entry ban at deployment ban sa bansang Kuwait, ay dapat lifetime na, mga kabayan. Pero napakarami naman mga bansang pwedeng applyan ng ating mga OFW na kasambahay, hindi lang ang Kuwait. Ang Saudi ay open pa rin sa mga kasambahay. Po natin ang mga nagbabagang balitang ito.
Para naman sa ating mga OFW na ang destination ay ang Kuwait. Meron ho bang latest na pwedeng mai-update yung mga kamag-anak po ng nagnanais na mag-Kuwait ngayon? Una, sa first timer, tsaka yung magbabalik po ng Kuwait lamang. Meron bang desisyon na kung magkakaroon nga ng ban?
Pinag-uusapan pa namin ng DFA. Mahirap po kasi mag-ban basta-basta.
Opo.
Kasi ayaw natin yung ping-pong eh. Ban. Tapos mamayang konti, binalik natin.
Bawi.
Tapos pag may namatay na naman, ban na naman. Ang gagawin natin siguro, magiging mas stricto lang tayo sa mga requirements para sa mga Kuwaiti employers. Ay, tingin ko, ah. Pangalawa, maaring i-ban, eh, well, hanggang ngayon, pinagbabawalan naman yung first time eh.
Oo.
Pero kung babalik lang sa Kuwait, hindi natin pinagbabawalan. So, maaring matupad natin yun. Pero gagawin lang natin mas stricto yung mga papeles. So, maaari. Pero yung ban dapat, siyempre, pag-usapan pa namin with the President, with the Senate.
Opo.
Kasi, ang problema, nung 2023, nag-partial ban tayo. 2024, after one year, binalik ng DMW na pwede magtrabaho doon yung mga returnees. Ngayon, magbaban ulit. Edi parang hindi naman niniwala ang Kuwait sa atin.
Urong sulong tayo eh, no?
Kailangan firm tayo. So, bago kami gumawa ng decision, pag-iisipan mabuti. Hindi yung tawag doon, yung bigla-biglaan, yung dahil lang may namatay. Of course, masama yon.
Opo.
Pero kailangan permanente para gawin natin na mas malaki ang protection sa ating mga kababayan kung maging mas stricto tayo sa pagpapadala doon.
Opo. In case ho ba, gaano ho ba karaming Pilipino ang maapektuhan? In case na mas maghigpit pa wag namang mauwi, ika nga nyo, parang ang dating sa akin eh, wala ho sa, kumbaga, mas matimbang yung hindi pag implement ng deployment ban. Mga gaano karaming posibleng maapektuhang Pilipino?
Ang sabi ng DMW sa amin, okay, there are 300,000 Filipinos Kuwait. Hindi natin papauwi yan. Pero yung every month, may almost 1,000 eh, ang pinapadalang mga kasambahay.
Oo, madami, ano?
O, marami-rami yan kung bigla mag-ban tayo. Diba?
Opo.
Pero hindi tayo magbaban ng ano, skilled workers.
Skilled, oo.
Tuloy yan. Oh, pero kung bumawi ang Kuwait, sabi, magbaban kami ng skilled workers. Yun ang nangyari noon. Bawian. So, kailangan pag-usapan mo rin para hindi magkagulo.
Oo. So,
At hindi yung para tayong wala tayong desisyon na yes, no, yes, no, yes, no.
Oo.
So, para maganda yung gagawin natin patakaran.
So kumbaga, Usec pala, eh, kinakailangang balansehin din talagang mabuti ng gobyerno ng DFA dahil kung magbaban para sa domestic helpers, ay kung gumanti naman iban pati yung mga skilled workers, di ang dami ring madadamay.
Yes, kasi hindi naman lahat ng trabahador doon kasambahay eh. Pero of course, gusto natin ng hustisya.
Opo.
Hindi ibig sabihin, okay lang sa atin may namatay na Pilipino. Ayaw natin yun.
Mm.
So, habulin natin yung hustisya para sa ating mga napaslang na or nahihirapan na OFWs doon.
Opo.
So, ganoon po, pinag-isipan din natin yung lahat. At saka marami itong mga katulong na hindi naman masaya naman eh sa kanilang mga trabaho, yung mga kasambahay na to.
Opo, opo. Mm.
So, hindi dapat madamay lahat. Pero, hindi pa nagkaroon ng final decision. Siyempre, we defer sa DMW at of course, kailangan approve to the President bago magkaroon ng final decision.
Mm. Alright.
So, tingnan po natin. Most likely, baka kailangan mas stricto tayo para hindi na mangyari mga ganyan.
Sige po. Opo.
Okay po.
Usec,
Kaya dapat mga kababayan, kung magpapatupad ang Pilipinas ng deployment ban sa bansang Kuwait, ay dapat lifetime na. Huwag po tayong urong-sulong dahil kagaya noon, kababan ng Pilipinas sa bansang Kuwait, ay nagulat ang bansa natin o ang ating gobyerno dahil nagpatupad ng entry ban ng bansang Kuwait at pati ang mga skilled workers ay nadadamay.
Daang OFW ang palipad na sana sa Kuwait pero inabutan ng visa suspension. Ayon po yan sa Department of Migrant Workers. Ang kagawaran na magbibigay ng 30,000 pesos na financial assistance sa mga apektado. Saksi, si Mark Salazar.
Pag-asa ang bitbit ng tumulak pa Kuwait, pero trauma at takot ang inuwi sa Pilipinas ng isang OFW na 43 years old. Tinulungan ng gobyerno ang tubong Pangasinan na OFW na makauwi sa bansa matapos siyang saktan at molestyahin umano ng amo.
Sinasaktan ako, tinutulak ako ng mga anak niya. Kaya ako naisipang nag-run away. Para makatakas sa amo ko na gawan niya ako ng hindi magandang ano ba, baka mamaya ma-rape pa niya ako.
Bago makauwi, nahuli pa sa Kuwait ang OFW dahil walang maipakitang dokumento.
Nakulong ako ng mahigit 2 buwan. Tapos ang hirap pala sa kulungan.
Kahit na wala na yung pera, mahanap mo naman yung pera dito, sir. Yung importante yung buhay.
Kaya, <laughs> ako, masayang-masaya ko, sir, nakauwi na siya.
Sa kabila ng mapait na sinapit sa Kuwait, balak pa rin ng OFW na makipagsapalaran sa ibang bansa gaya ng libo-libong kababayan natin kada taon. Pero napurnada ang biyahe ng ilang pa Kuwait dahil sa visa suspension ng Kuwaiti government. Ayon sa Department of Migrant Workers, 815 na OFW ang palipad na sana pero naabutan ng visa suspension. 514 sa kanila ay magtatrabaho sana bilang domestic helper doon. Sa impormasyong nakarating sa ating gobyerno, ginawa raw ito ng Kuwait dahil anilay nilabag ng Pilipinas ang ilang bagay sa kasunduan ng Kuwait at Pilipinas noon. Kabilang na riyan ang nais daw ng Kuwait na i-lift o bawiin ng Pilipinas ang suspension ng deployment o pagpapadala ng mga bagong Pinoy domestic helper, pati ang pagbibigay ng shelter sa mga Pilipinong tumakas mula sa kanilang employer. Nakikipagdialogo na ang Department of Foreign Affairs sa Kuwait para ayusin ang gusot.
Sumama raw ang loob ng gobyerno ng Kuwait sa ipinatupad na deployment ban ng Pilipinas. Iyan daw ang dahilan kaya sinuspindi nila ang entry visa ng mga Pilipino. Nasa frontline na balitang yan, Simon Gualvez.
Mismo ang Department of Foreign Affairs nabulaga raw sa biglang desisyon ng Kuwaiti Ministry of Interior na suspindihin ang lahat ng klase ng visa ng mga Pinoy na unang beses papasok sa kanilang bansa. Kinumpirma ng DFA na nakatanggap na sila ng abiso mula sa Kuwaiti government kaugnay ng visa suspension. Hindi muna papayagan ng sinumang Pilipino na first time papasok sa Kuwait para magtrabaho, mamasyal, mag-aral o kahit anong business trip. Tanging mga Pinoy na may residence visa o IKAMA at Kuwait Civil ID lamang ang papayagan. Base sa naunang lumabas na report sa Kuwait, pangunahing dahilan daw ng visa suspension ay ang paglabag ng Pilipinas sa labor agreement para sa household workers.
Yung Kuwaitis, sumama loob nila na ginagawa ng Philippine government, tayo mismong gumagawa ng police action, nagre-rescue ng ating mga kababayan, tapos lumabas pa sa video, no? Kunyari, tatawag tayo sa Foreign Placement Agency kung may problema ang Pilipino, sa amo niya, tatawagin natin yung agency niya doon na ayusin niyo, kontakin niyo yung employer. Hindi raw dapat natin ginagawa yon. Interview us. Why not?
Isa pa raw sa malaking issue sa Kuwaiti government ay ang pagkakaroon ng Filipino shelter sa Kuwait para sa mga runaway household workers o yung mga OFW na tumakas sa kanilang amo. Pero dinipensahan niya ng DFA.
Responsibilidad po ng Philippine government at nasa batas natin yan sa RA 8042 na kailangan may shelter or may center for the Filipinos kung saan maraming Pilipino. Hindi talaga natin pwedeng ilabag yung sarili nating regulations. Hindi pwedeng isara yung ating shelter.
Aabot sa halos 300,000 ang bilang ng mga documented Filipinos na nanatili at naghahanap buhay sa bansang Kuwait. Nasa 70% niyan ang nagtatrabaho doon bilang mga domestic helpers. Kaya naman tingin ng DFA, malaki ang pangangailangan ng bansang Kuwait pagdating sa mga Pilipino na household workers. Pebrero nitong taon nang suspindihin ng pamahalaan ang pagde-deploy ng mga Filipino domestic workers sa Kuwait matapos ang karumal-dumal na sinapit ng OFW na si Jullebee Ranara. Kaya tingin ng DFA, diplomatic pressure ang biglang pagpapatupad ng visa suspension ng Kuwait.
Alam na natin, hindi lang sinabi, pero ang ibig nila sabihin, gusto nila na i-lift natin yung suspension ng household workers. We also have to stand firm. Kasi first and foremost is our workers. Hindi sila commodity na basta lang ini-export natin. They are Filipino citizens who should be given maximum protection. At kung hindi natin natitiyak na tama yung mga condition for household workers doon, all right, hindi dapat magpadala.
Nakatakda naman makipagpulong ang DFA sa counterpart agency nito sa Kuwait para masolusyonan ang problema. Tinitignan lamang kung magagawa ito bago o matapos ang eleksyon sa Kuwait sa June 6.
Yes, of course, we'll have to sit down and talk with them kasi they are still a friendly country with us. Kung may issues man tayo tungkol sa laborers natin, we'll have to sit down with them. Pero hindi ibig sabihin na basta lang bibigay tayo na hindi pa tayo completely, hindi pa tayo satisfied na fully protected na ating mga kababayan at may hustisya na halimbawa si Ms. Ranara at yung mga iba.
Ang Department of Migrant Workers o DMW nakikipag-ugnayan din daw sa Embahada ng Pilipinas sa Kuwait. Gayon din sa mga recruitment agency sa bansa at sa iba pang apektado ng visa suspension sa Kuwait.
Kaya mga kabayan, pabor ba kayo magkaroon ng ban sa bansang Kuwait? Kung akong tatanungin nyo, ako ay pabor na magkaroon ng ban sa bansang Kuwait dahil marami naman po mga bansang pwede nating applyan ng mga OFW, mga Pinay at Pinoy. Tulad ng bansang Saudi, pwede rin kayo mag-apply mga kabayan. At sa mga iba't ibang bansa pa na open para magkaroon ng trabaho sa ibang bansa. Hindi lang naman pwedeng bumalik sa bansang Kuwait ay mga bagong mag-a-apply na OFW. Pero yung mga dati nang may mga employer at nagre-renew ng contract at matatagal na sa bansang Kuwait ay pwede pa rin magpabalik-balik sa kanilang dating amo sa Kuwait mga kabayan.